Magdiriwang ng kanyang ikawalumpung kaarawan ang beteranang aktres na si Boots Anson Roa-Rodrigo sa January 30. Gagawin niya ito sa pamamagitan ng tatlong milestone event, isang OPM concert, ang kanyang unang libro at ang Grand Family Reunion. Ang retro concert na Groovin’ Boots ay isa sa tatlong pasabog ni Tita Boots kaugnay sa ika-80 na kaarawan. Sa mismong kaarawan niya ay merong Grand Family Reunion. Sa Enero 31 ay ang Groovin’ Boots concert sa Music Museum. Tampok ang OPM icons na sina Leah Navarro, Ding Mercado Ray, N. Fuentes at Pat Castillo. Kasama din ang dalawang komedyante na sina Nanette Inventor at Mitch Valdez.
Itong tatlong activities na to eh, parang intertwined, bumabalot dun sa pagiging artista ko. Kung hindi naman ako nag-artista, kung hindi ako artista, hindi ko naman makakasalamuha lahat itong mga ito. Hindi ko naman malalaman kung paano mag-produce, kung ano yung mga ipipresent sa mga tao natin. It's all a product of my experiences as a movie person. At siguro, ang maganda lang na nangyari sa akin ay hindi nagtapos sa aking pag-aartista ang lahat ng mga adhikain ko. My experiences are enveloped by my advocacies.
Napakasaya din umano ng singer na si Leah Navarro na muli niyang naaawit ang kanyang hit songs noong 70s tulad ng kanyang kantang napasikat na "Ang Pag-ibig Kong Ito."
Dahil ang panahon ng mga recording stars ay mga bata ngayon. Ito ng panahon ng mga bata eh. Ganun naman talaga yon, generational yan. Nung bata ako at sumikat ako, yun ang time na kinukuha kayo ng recording company, ganon, no? Pwede rin gumawa ng sariling recording, pero ang pinaka-love ko kasi ay yung live performance.
Napasikat naman ni Pat Castillo ang awiting Aso't Pusa noong 70s. Ang Salamat, Salamat Musika ni Nanette Inventor noong 80s at Umagang Kay Ganda kay Ray An Fuentes noong 70s. Si Ding Mercado naman ay isa sa miyembro ng orihinal na The New Minstrels na sumikat noong 70s.
Siguro mas bata yung mga boses namin noon. Tsaka mas medyo rock and roll ang mga attitude namin noon. Ngayon, mga Dignified na kami at saka mellow eh. <laughs> Mellow touch. Pero the voice becomes richer as one ages. More than anything, it doesn't necessarily have to be so benga-benga, but nanunuot yung message ng mga awit.
Para makadagdag lang po, yung mga music po noong 1970s, kami po ay masatawag na timeless. Dahil kasi po hanggang ngayon, yung mga kabataan na nasa alternative at saka kung ano pa ng genre ng music, gumagawa po sila ng parang rearrangement, nire-rehash lang po nila ng ibang style ng pagkanta dahil sa genre nila. Laging ginagamit po nila. Kaya sabi namin talagang siguro nga talagang timeless nga yung mga kanta noong 1970s.
Samantala, mangyayari naman ang kanyang book launch sa Marso. Isa itong autobiography na may titulong Grateful. Ang beneficiary ng tatlo or sa tatlong birthday event ni Tita Boots ay ang Mowelfund or Movie Workers Welfare Foundation kung saan siya ang tumatayong chairperson.